Ngayon pong araw, March fourteen, ay ginugunita ang World Kidney Day, isang pandaigdigang kampanya na naglalayong itaas ang kamalayan sa kahalagahan ng ating kidney at sa iba't ibang sakit sa bato. At ayon sa mga pag-aaral, siyam na pung porsyento o ninety percent ng mga taong may kidney disease ay hindi alam na meron silang sakit sa bato.
Kaya naman kaugnay niyan ay makakausap natin si Doctor Eladio Peñaranda, isang nephrologist, para mas bigyan kaalaman tayo tungkol sa ating kidney. Doc, magandang umaga po. Si Chipo at si Audrey po ito ngayong umaga. Kasama niyo.
Doc, good morning.
Good morning, Chi and Odie. Salamat sa pagtanggap nyo sa akin dito para maipa, ano natin, mapaabot natin sa mga listeners niyo po at sa lahat ang kalusugan po, particularly po sa bato.
Alright, Doc, ano po ba ang say ni Doc tungkol sa mga karaniwang sakit sa bato at ano yung mga halimbawa po nito?
Mm. Ang sakit sa bato po kasi ay parang dumadami na, no? Since the past few years, at ang mga karaniwang ah, dahilan po ito ay number one po yung diabetes, number two po high blood pressure, pamamaga ng kidney, at kung may bara po ang daloy ng ihi ng ang pagbabara ng daloy ng ihi galing sa bato papunta po sa urinary bladder. Yun po.
Okay, Doc, si Chipo ito. Paano po malalaman ng isang tao kung siya ay may sakit sa bato at ano po ang mga sintomas na lumalala o seryoso na ang sakit na sa bato niya?
Okay. Sa umpisa lamang po, pag may sakit ka sa bato, parang hindi mo pa yun maaano, hindi mo malalaman. Ha, ano? Ngayon, ah, pag lumala na po siya, ay una-una po ay maramdaman ng isang tao may sakit sa bato, ay nanghihina po siya, no? Nawawalang ganang kumain, namumutla po siya, pagkatapos kung minsan, namamaga po yung mga paa, mga mata, at kung talaga pong, um, tinatawag natin na uremic na uremic na po, ay sila ho ay parang tulog na lang po ng tulog, malalo na po sa umaga, tapos sa gabi nagigising sila.
Mm-hmm. Well, para sa kaalaman po ng nakararami, no, Doc, pakipaliwanag nga, ano po ba talaga yung function ng ating kidney?
Mm-mm. Ang kidney natin kasi ay dalawa, no, sa liko-, sa bahaging likod ng ating katawan. Ngayon, ang function nito po ay unang-una po, um, yung mga kinakain natin ay nade-degrade po yan sa tinatawag na mga waste products po, ano, at saka ibang mga electrolytes po ay napupulot din po sa pagkain natin. Ngayon, ang mga kinakailangan ng ating katawan ay binabalik po yon sa pamamagitan ng pagsala ng bato natin. Yung hindi po kailangan ay pinapalabas po sa pamamagitan ng ihi.
So, napakahalaga po, importante yung bato natin para maiwasan natin ang pag-ipon ng mga waste product sa katawan.
Okay, Doc, speaking of food, kasi naalala ko, Audrey, nung bata ako, pag kumakain ako ng mga, mga junk food, <laughs> chichirya, maalat na pagkain, o di ba lalo na yung pagmangga, tapos patis, yung mga <laughs> ganyan.
Hmm. Chichirya. Yan, maalat yun. Hanggang ngayon naman eh, di ba? Mm. Mm.
Doc, may effect po ba yan sa kidney? At ano po yung say ni Doc na dapat kong gawin kung, well, meron ngang nasuri na may sakit sa bato ang isang tao, at paano po ba ito ginagamot?
Opo. Yung tungkol sa pagkain ng maalat, hindi naman po talaga po directly po nakakaapekto ng bato natin. Pero kung meron pa kayong sakit sa bato, ay importante po na magbawas po tayo ng mga maaalat na pagkain, no? Kailangan po at least less than five grams po yan ng mga asin. Sa buong araw na po yun, ano? Dahil yun po ay magiging sanhi ng pagtaas ng presyon natin pag hindi natin po binawasan ang paglagay ng masyadong maalat na halimbawa sa asin o sa mga toyo, no, sa pagkain natin. Ngayon, ang kung may sakit na tayo sa bato, ay kung alam natin na meron tayong parang tinatawag natin na prone tayo sa sakit ng bato, halimbawa tayo may diabetes, tayo may high blood pressure, at may kidney stone na tinatawag, ay importante talaga ho na ma-, makipag-ugnayan po tayo sa mga doktor natin, espesyalista, para una-una ma-check yung urinalysis man lang natin kung may protina o wala.
Mm-hmm.
Tapos yung creatinine natin, ma-check din pag kinukuhanan tayo ng dugo.
Okay.
So, pag medyo mo po.
Okay, Doc, ito mahalagang marinig ng ating mga kababayan ito. Ano po yung maaaring gawin para protektahan ang ating mga kidney at ano po yung tinatawag na eight golden rules ng kidney health?
Opo. Una po, we must be fit and active. Dapat po may physical activity po tayo at, uh, hindi ho tayo, hindi natin hayaan na tayo po ay mag-overweight. Number two, para hindi tayo mag-overweight, dapat meron tayong healthy diet, no? Balance po dapat yan. May moderate lang amount of meat and pork, no? Pagkatapos may gulay, and kailangan po we have to drink a moderate amount of water, at least mga two liters a day po, no? Now, palagi natin po i-check ang ating blood sugar. Kung mataas po yan, dapat makontrol. Tapos, i-check din natin ang blood pressure natin. Pag mataas, dapat kontrolado. Tapos, ang ating water intake, no? At least mga two to two point five liters, nasabi ko na po yon. Huwag po maninigarilyo.
Tapos, huwag ho masanay na palaging nagbibili ng mga gamot over the counter, no? Lalo na po yung mga, ah, gamot po na mga pain relievers, no? Kasi ho, na, nakakasama din po yan sa bato natin pag matagal na po iniinom.
Mm.
And lastly po, if you have yung nabanggit ko sa lahat-lahat, kailangan po natin i-konsulta sa doktor, magpa-check up tayo at least once a year po.
<clears throat> Siguro doon pumapasok.
Thank you.
Opo, dapat nagkaka-annual check-up tayo, no? Lalo na pag edad na ni Audrey.
Mm-hmm.
<laughs> Na pero, Doc, ngayon po ay World Kidney Day.
<laughs>
Ano po ang mensahe niyo sa ating mga manonood?
Mm. Oo. Dahil po sa World Kidney Day, inaasahan po natin na sana makaabot po ito sa lahat na ang malusog na bato po ay lagi natin po itataguyod. Dahil po ang bato ay pinakamahalagang organ din po sa ating katawan at kung mang, at kung ma-, ah, fit po tayo at lahat po na sinabi ko na sinusunod natin, tayo po ay magkaroon ng healthy kidneys.
Ayan.
Yan, mm-mm.
Mga ka-R S P, ingatan po natin ang ating bato at uh, laging bantayan ang ating katawan dahil hindi natin alam kung kailan tayo tatamaan ng mga ganitong uri ng karamdaman.
Tama, Audrey. Well, maraming salamat po, Doctor Eladio, sa pagbabahagi sa amin ng mga kaalaman tungkol sa kidney disease.
Thank you din po.
Muli nakapanayam po natin si Doctor Eladio Peñaranda, isang nephrologist.